Magandang araw, mga katinig ng bayan! Mainit na usapin ngayon ang rekomendasyon ng National Bureau of Investigation o NBI na magsampa ng malversation charges laban kina Senador Chiz Escudero, Makati City Mayor Nancy Binay at Leyte Representative Martin Romualdez. Ayon mismo sa mga ulat ng mga pangunahing news outlets, lumutang ang pangalan ng tatlong opisyal sa mga umano'y kickbacks sa ilang proyekto ng Department of Public Works and Highways o DPWH. Base sa report, sa isang pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee nitong Setyembre 25, mismong si DPWH Undersecretary Roberto Bernardo ang nagbunyag na si Escudero umano ay nakatanggap ng 160 milyong piso, habang si Mayor Binay naman ay 37 milyong piso na umano'y payoffs. Matapos ang kanyang testimonya, agad siyang dinala sa Department of Justice upang magsumite ng sinumpaang salaysay o affidavit. Kinumpirma rin ni Justice Secretary Crispin Boying Remulla na inirerekomenda ng NBI ang pagsasampa ng kaso laban sa mga naturang opisyal. Kasama rito ang indirect bribery at malversation of public funds at posibleng umabot pa raw sa plunder depende sa magiging resulta ng investigasyon. Ngunit nilinaw din ni Remulla na ito ay nasa recommendation stage pa lamang. Nangangahulugan na nagsasagawa pa lang ng case build-up ang NBI at wala pang aktwal na kasong isinampa sa korte. Bukod dito, may isa pang testigo na lumutang sa Senado. Ayon kay Orly Guteza, dating security aide ni Congressman Zaldy Co, personal umano siyang nag-deliver ng mga bag ng pera kay Speaker Romualdez. Ngunit tulad ng ibang pahayag, ito ay bahagi pa rin ng investigasyon at hindi pa napapatunayan sa korte. Importante ring tandaan na itinanggi ni Senador Escudero ang mga aligasyon. Aniya, kaya niyang patunayan na wala siyang kinalaman sa mga sinasabing anomalya. Maging si Mayor Binay at Congressman Romualdez ay nagpahayag na wala silang direktang koneksyon sa umano'y irregularidad. Sabi nga nila, name dropping lamang ang nangyayari at hindi dapat agad paniwalaan ang mga paratang. Isa pang mahalagang punto, ang kasong malversation ay non-bailable offense. Kapag tuluyang naisampa at pinaboran ng korte, mabigat ang posibleng kaparusahan. Gayunpaman, Sa ngayon ay rekomendasyon pa lamang ito at nasa DOJ pa ang pagsusuri ng mga affidavit at testimonya. May posibilidad rin na hilingin ng Department of Justice ang freeze order mula sa Anti-Money Laundering Council upang siyasatin ang assets ng mga opisyal na binanggit. Mga katinig ko, dito natin nakikita ang bigat ng mga investigasyon na isinasagawa ngayon sa mga proyekto ng gobyerno. Hindi biro ang mga aligasyong ito, lalo na't sangkot ang malalaking pangalan sa politika. Pero tandaan natin, hanggang hindi pa ito napapatunayan sa korte, lahat ng akusado ay may karapatan sa due process at itinuturing na inosente. Para sa atin namang mamamayan, mahalagang manatiling mulat at makialam sa mga isyong ito. Dahil ang pondo ng bayan ay dapat na nakalaan para sa serbisyo publiko, hindi para sa bulsa ng iilan. Kaya't ang pinakamahalaga ngayon ay ang pagiging mapanuri at pagtiyak na ang hustisya ay manaig, anuman ang katayuan ng sangkot.
Kita mo ba ito? Magkakilala ba kayo niyan?
No, Your Honor.
Hindi pa kayo nagkakilala niyan?
Yes, Your Honor.
Mr. Balatbat, hindi mo na mamumukhaan si Sir Orly, security po ni sa Zaldy Co?
Hindi po, Your Honor.
Hindi mo rin kilala?
Hindi po.
Alright. Sir, I have, Mr. Chair, with your indulgence, I just have two quick questions. Anong trabaho ninyo, sir? Security? Bago po kayo nag-security, anong trabaho ninyo sa Philippine Marines? Sa infantry, artillery, ano saan po kayo?
Dati po sa intelligence po ako sa Marine Corps.
Intelligence. Tapos diretso na po kay Zaldy Co o meron pa kayong VIP muna na daanan?
Dati po galing ako sa Coca-Cola. Naging consultant po ako sa Coca-Cola.
Tapos po, kay Zaldy Co na.
Opo. Nag-resign po ako sa Coca-Cola. Di napunta po ako sa kay Zaldy Co, sir.
Ah, kay Zaldy Co na po. Yun po yung unang politiko ninyo.
Yes, Your Honor.
Alright. Sir, tanong ko lamang po, okay. Iba, mabigat po yung inyong nag-deliver po kayo kay Speaker Martin Romualdez. Could you name kung sino po mag-deliver? Siyempre po, kailangan niyo i-confirm na na-deliver na po, boss, yung pera. Kay, siyempre, i-confirm mo kay Zaldy Co, na-deliver na po sa bahay ni Speaker. Sino po mga dinideliver niyo? Alam niyo ba ang pangalan? Sa dami po ng pera na yon.
Sa pagkakaalam ko po, wala po kaming direct contact doon sa receiver kasi ang may direct lang contact doon, Your Honor, is si Paul or kaya si Mark.
Si Paul o si Mark, kasama ninyo si Paul o si Mark mag-deliver ng pera kay Speaker.
Yes, Your Honor. Yes, Your Honor.
Saan bahay po ito?
Yes, Your Honor.
Sa
Doon sa 42 Forbes, Your Honor.
42 Forbes. Okay. Alright. Ilang beses po kayo mag-deliver doon sa 42 Forbes sa sinasabi ninyo? Bakit po nilaman na bahay po ni Speaker yun? Sino po nagsabi?
Based doon po sa ano pa-deliver ng ano, i-deliver sa bahay ni speaker.
Sino nakakaalam? Si Paul at saka si Mark.
Yes, Your Honor.
So, dinadala po kayo doon sa bahay ni Speaker.
Yes, Your Honor.
Okay. Ilang beses po kayo nagde-deliver ng pera po doon?
Simula po nung pag-start ko doon is ang Actual ko pong deliver is tatlong beses, Your Honor.
Tatlong beses.
Yes, Your Honor.
Sa isang delivery, ilang maleta po ang dinideliver niyo doon sa 42 Forbes?
Yung sa 42 Forbes, sir, Your Honor, yung sa nakuha naming 46 doon sa Valle noon, inakyat mo na yun sa bahay nila sa Horizon.
Oo.
Din nung ibinaba yung 46, naging 35 na lang yung box na naibaba doon sa 42 Forbes na, Your Honor.
Dinala saan? Sa bahay mo ni Speaker.
Yes, Your Honor.
Ilang beses kayo nag-deliver na deliver doon? Minsan lang? Ilan?
Ako during the time, tatlong beses sa akin, pero based doon sa group chat namin is, kasi namomonitor ko po yung group chat ng movement ng duty ng basura, is 3 times a week, most likely, lalo na pag December.
Pare-pareho ba yon? Kung ilang maleta na deliver mo, ganun din yung ibang grupo na halaga o na amount ng maleta, equivalent ng maleta?
No, Your Honor, hindi ko na sila mamonitor kung ilan yung maleta na idinideliver ng other groups.
Pero 3 times a week ang delivery doon sa 42 Forbes na sinasabi mo ng bahay ni Speaker.
Most likely, Your Honor. Yes, Your Honor.
Gaano katagal po ito? Ilang buwan po ito na 3 times a week, 3 times a week? Ilang buwan po ito?
Nung time ko po, from December po yun, December eh.
Hanggang?
Hanggang nandoon po ako noon, ganun yung
Kailan po yon? Kailan ba kayo umalis?
August 5 lang po.
December, January, February, March, April, May, June, July, August. 8 buwan.
Hindi po ako sure sa kung yung mga other month is, eh,
Pero 3 times a week, ha?
yes, Your Honor.
3 times a week. Okay. Mr. Chair, my last question now with Engineer Brice. Engineer Brice, may pinag-ngangalandakan si Attorney Fortun na maraming senador ang sasabit dito. Pero ngayon, hindi mo pinapatutuan. Does this mean na fake news po yung sinabi? Mukhang fake news ang binigay ni Attorney Fortun, ng iyong attorney sa media. Kasi sabi niya po, 6 daw eh. Marami pang mga senador.
Misunderstanding po yun, Your Honor, kasi doon nga po sa computer ko, congressman po yun nandun.
Congressman, hindi senador. So, sinasabi mo ngayon, hindi naman yung 6 na puro mga senador yon.
Opo, Your Honor. Hindi po totoo, Your Honor.
So, fake news po yon. Kaya kausapin, mag-usap po kayong attorney mamaya po ako mag-usap kayo. Sabi mo, ayusin po kasi hindi po maganda tignan at hindi rin maganda pakinggan na 6.
Yes po.
Eh, ang mga tao ngayon nagtatanong, sino ba yung 6 na yan? Sino ba yung mga kulang pa na yan? And I think that is unfair. Can you please inform your lawyer? Ano po? Nalinawin niya po kung congressman, di congressman po. Ano po? Kung meron siyang alam.
Opo.
Doon pa sa computer mo, mabilisan na lamang po. Nabanggit po ba ang Speaker Romualdez doon at saka Zaldy Co?
Kong Zaldy po meron.
Kong Zaldy sa computer mo. Wala pong nga nabanggit doon na Speaker Romualdez.
Opo. Wala po, Your Honor.
Mr. Chair, that's all for now. I'll reserve some of my questions later.
Yeah, Senate President is recognized.
Thank you, Mr. Chairman. Mr. Chairman, just one question to Mr. Guteza. Kasi parang nalito lang na kami na konti doon sa kwento mo. Can you give the details nung sinasabi mong delivery between Eric Yap and Zaldy Co? Sino nag-deliver sa kung kanino sa kwento mo?
Nung part of December, sir, ng 2024, doon ko po na aktuhan si Congressman Yap na siya mismo ang nag-deliver doon sa Valle Verde 6 ng 46 na maleta na naglalaman ng yung level kasi ng maleta, may nakalagay na post 8, may nakasulat na 48, 48 siya eh. Pagkatapos nung binuhat na namin yung maleta na yon, inilagay doon sa bahay, binubuksan ni Paul yun, saka binibilang. Kaya na-notice ko na,
Teka, teka. Okay. Sabi mo galing kay Eric Yap?
yes, Your Honor.
From one congressman to another. Saan nyo kinuha kay Eric Yap yung 46 na maleta?
Dineliver lang niya po, nagkita lang po kami doon sa Valle Verde 6. Dinala niya lang yung mga maleta na yun doon sa Valle Verde 6 during the time.
Tapos kayo ang nag-deliver sa...
Nung inilipat po namin sa sasakyan, dinala na namin sa Horizon yung mga maleta na yon.
Yun yung 46 na sinasabi mo.
Yes, Your Honor.
Okay, thank you.
Mr. Chair, I just want to make addition, yung mga clarification po na gano'n. Kasi po sa Kongreso, siguro alam din po ito ni Congressman, ni Senator Dante Marcoleta, magkasama po kami. Uso po yung bilihan ng budget sa Congress. Opo, the budget po, si Senator Marcoleta can attest to this. Kaya po minsan paghapon, pagpanoodin niyo po sa TV, paikot-ikot po mga kasamahan namin sa Kongreso, yun pala, lalapitan yung isa, may budget ka ba natitira dyan? Akin na lang. 20%, parang gano'n, susus basta. Yun po ang pagkakaalam ko, Mr. Chair.
Thank you for the education. Hindi namin alam sa Senate yun, ah.
Mr. Chairman, point of information.
Mr.
Point of information.
Chair, intervention lang, intervention.
Yes, sir. Yes.
Just information.
Mr. Orly, bakit kasi yung na-highlight mo yung 48 lang? Sabi mo naman, eh, halos tatlong beses sa isang linggo, meron delivery. Bakit yun lamang delivery ni, alleged delivery ni Rep Yap ang na, parang yun ang natandaan mo? Pati,
Kasi yun po, Your Honor, yung kauna-unahan na nung mag-duty ako sa basura, yun ang kauna-unahan talaga na naaktuhan ko talaga. Ibig sabihin, unang duty ko, yun talaga yung O bumungad sa akin, Your Honor.
Pero marami kayo, may backup, kung may advance party ka mo. Ilan ba kayong, sabi mo galing ka sa Marines, ilan ba kayo talaga yung nagsisilbi kay Rep. Zaldy Co?
Total ko parang nasa 90 plus eh.
So, kung 90 plus, meron ka bang natatandaan ng mga kasama mo? Mabilis lang, para makita natin na talagang nagsasabi ka ng totoo. Sino-sino yung kakilala mo sa Marines?
Sa Marines, mayroon mga sila ano, Jubit Bunagan,
Sige.
Mark Bunagan, Alan Colisio.
Maliban sa Marines, meron di bang ibang serbisyo? Halimbawa, police meron?
Mayroon din. Mayroon pulis sa anim na galing sa PSPG.
Kung sakasakali, meron nakakarinig sa mga kasama mo at sasabihin nila, mali naman ang sinasabi mo, humarap sila rito. Kaya mo ba silang harapin?
Yes, sir.
Salamat po, Mr. Chair.
Senator Pangilinan.
Yes, yung Eric Yap ba na congressman, yun yung dating chairman ng Appropriations Committee? Tama ba?
Wala po akong knowledge regarding sa kanya. Basta Eric Yap lang po yun.
Yes, but well, for the record, Eric Yap used to be chairperson of the Appropriations Committee in the House. Point of information.
Thank you. Last na lang before we go on break. Anong specific duty assignment mo sa Philippine Marines? Anong unit? Sabi mo intelligence.
Ay, sir, sa MC2 ako dati, sir. Marine Corps Intelligence.
Intelligence. Bakit? Authorized ba yung mga Philippine Marines na mag-serve as security escort ng civilians? Ang alam ko,
No, sir. Ay, sorry, sir. No, sir. During the time, sir, retire na po ako.
Hinire ka bilang retired na Marine personnel.
Ay, sir.
Okay, thank you.
Mr.
So, sige.
Chair, in connection doon sa tanong mo,
Okay.
sinabi mo 90 kayo na security ni Zaldy Co?
Most likely, ganun yung bilang, sir.
Aron? 90?
Ay, sir.
90?
Ay, sir.
Isang kumpanya na yan ng Marines kung tutusin. Yes, sir, pero 90 is the number. Napakarami.
More or less, sir. More or less. Hindi ako exact sa number, but more or less.
Talo si Senate President nito. Ilan lang bang gwardiya mo, sir, Senate President?
At dyan nagtatapos ang usapan natin ngayon. Kung may gusto kang idagdag o reaksyon, i-comment mo lang sa baba. Boses mo'y mahalaga. Huwag kalimutang i-like, share at subscribe para sama-sama nating palakasin ang Tinig ng Bayan. Hanggang sa susunod, tandaan, ang may alam, may laban!
Awesome!